Meron akong kwento. Ano yun? Halina't pakinggan ninyo ako.
Patok na patok ang bagong segment ng Showtime na kung tawagin ay Kalokalike o yung Kalokalike ha, o yung one-stop shop ng mga hawig sa mga kilalang celebrity. Kilalanin ang ilan sa kanila sa mga kwento ni Marc Logan.
D J Khaled!
Swak ito sa linyang this is your show, this is your time. It's showtime!
Mmm, lasang caramel, yummy!
Daniel Padilla!
Ang kinalolokohang kalokalike segment ng show ng bayang pinakamakulit.
Mga kwento para...
Ayun. Dennis Padilla ang boses.
Tungkol sa'yo.
Papunta na sa Densyo.
Dito, walay ang tamang hawig dahil ume-exact replica ang peg. At pakulit ng pakulit ha, ang sinerox na muka.
Hey pare, paulit-ulit lang ang kanta mo.
Kung merong Angel Robin, Bong, merong ding nag-over the bakod.
My goodness!
At kanina lang, face off ang Twin Kings ng dance floor. Ang bisita ni Anne Curtis.
Amaha si Ann nga pala.
Oo. May gusto ka ba, Ann, may gusto ka ba sabihin kay Maja ngayon?
Nasabi ko na,
Ah, nasabi.
At ang pambansang Kamote.
Um, Jinky, pasensya ka na kasi ito, ah, uh, sport lang to, sport lang.
Ah, sport lang.
Thank you.
Kaya kung may kalokalike, join na. Kundi man sa mismong segment, sa audience, makikulit.
Don Silweta kita, Vice.
Oh. Sige. Gusto mo yung Paquito Diaz kita pagkatapos? Ayoko na.
Marc Logan. Patrol ng Pilipino.
Ano yung mas kamukha?
Daniel ako.
Hindi, yung Joey.
At yan ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol.
Kami, ang inyong patrol ng Pilipino, naglilingkod sa inyo saan man sa mundo.